Video natin today mga utol ay para dun sa mga naghahanap ng sagot at nagtatanong kung papaano ba talaga mai-in love uli or maibabalik mo yung ex mo kung halimbawang dineclare or sinabi na nga po niya na wala na siyang nararamdaman. Hindi po ito yung basta sinabi ah. Kung minsan ito po ay talagang nararamdaman at nasasaksihan po natin. Kasi kadalasan mga utol sa mga coaching session ko, pagka halimbawang sinasabing na fall out of love or ayaw na nila mga utol, ito po mostly or most of the time ay dala lang po ng frustrations. O halimbawa gusto nila kasing i-justify yung breakup. Kasi hindi naman pe pwedeng nakikipag-break siya sa atin, ayaw niya tayong makita, pero deep inside sinasabi ng kanilang puso or kanilang bibig mga utol na mahal pa rin kita pero hiwalay tayo. Ay, hindi pe pwedeng ganon. Kaya minsan kailangan po nila ng justification, kaya minsan ito po ay nasasabi nila. Or halimbawa naman, kung halimbawang tayo po ay makulit, patuloy na siya po ay hinahabol, pine-pressure, at talagang pino-force mga utol, naturalmente lang naman siguro na sabihin nilang wala na silang nararamdaman. Kasi nang sa ganon mga utol, tayo po ay tumigil. Kasi po dala po ito ng tinatawag na frustrations. Natural pagka kayo po ay nasa breakup mga utol, napakaraming emotional distress, frustrations, tension and pressure na mararamdaman ng ex mo. Kahit sabihin na nga po natin sila po ay dumper, marami pong mga feelings na ganon. Kaya po nila nasasabi ito mga utol. Ngayon mga kapatid, madalas ko rin po sinasabi na nagko-contradict naman po sa sitwasyon na to na ang ex mo most likely ay mahal ka pa rin. Dahil nga po hindi po ito basta-basta po nawawala. Sabi ko nga po, you cannot just unlove a person. Totoo naman po yun mga utol. A lot of experts, libro, or psychological explanation na sinasabi nga po na unless may amnesia, yung ex mo ay pwede kanya makalimutan. Pero yung sinasabi na nila na wala na silang nararamdaman, wala na silang feelings or care sa'yo mga utol, most likely ito po ay dala lang po ng frustrations or pressure na nararamdaman po nila sa atin. Ngayon, syempre kailangan pa rin natin gumawa ng paraan or mga sitwasyon or tips para ito po ay manumbalik. Kaya nga po may tinatawag tayo na rekindling the feelings. Kasi po sa totoo lang, kailangan naman po talaga ng motivation. Kailangan ng triggering factor para ito po ay mabalik. Marami tayong pinapaliwanag sa mga coaching session natin or even sa mga vlogs natin before dito po sa Papong T V mga utol, na kailangan magpakita ka ng development. Kailangan magpakita ka ng changes. Yes mga utol, changes, development, kailangan po parating part of the plan yan. Kahit sabihin natin na sinusunod natin yung past, cut connection, no contact, radio silence, kailangan mga utol naka-employ o ginagawa pa rin po natin yung improvement. Kasi nga po, hindi niya mararamdaman yung development or changes natin kung halimbawang ito po ay hindi po niya nararamdaman. Pangalawa, kung halimbawang kayo po ay magkabalikan tapos hindi pa po kayo fully healed mga utol, most likely siguradong sesemplang at babagsak pa rin po kayo. Mas masakit po yun. Another thing mga utol, napaka-special at napaka-effective nito is yung tinatawag nga po natin na no contact.
Sobrang available yan dito sa YouTube channel natin mga utol. Alam niyo po ba na since two thousand fourteen, nung ito po ay unang lumabas, siguro mga two thousand thirteen mga utol, ako po ay nagre-research na po tungkol dyan. In fact, two thousand fourteen and fifteen, ako po ay nagsusulat about space, no contact, bringing your ex back, how to be attractive. Napakarami po niyan mga utol. At ito po ay nilalagay nga po natin doon sa mga websites or content na pinapadala po natin. Kaya during the years, lalong-lalo na nung ako po ay naging recovery coach, breakup expert mga utol, ay talaga naman pong inimprove na natin yan. At yun nga po yung ginagawa kong program ngayon na tinatawag natin na G N R na connected nga po sa triple A. Ito mga utol ay madalas ko rin pong isineshare pag kayo po ay nagpapacoach sa akin. Pero ngayon magbibigay po tayo ng mga ilang parte na malilink po natin doon sa G N R. At yun nga po, kung halimbawang parang sinasabi niya na wala na po siyang nararamdaman, he or she, sabihin na natin lost their feelings. Para marikindle ito mga utol ay alam mong kailangan mong ibalik yung tinatawag na karisma. Kailangan maging charismatic ka ulit mga utol. At tips today para magawa mo ito ay kailangan hindi ka na po mag-isip or bumalik or magparamdam dun sa old pattern na yon mga utol. Kung halimbawang dati kayo nga po ay parang sensitive or reklamador or sabihin natin too pushy mga utol, ito po ay dapat po nating iwasan kung gusto mong maging charismatic sa kanyang pakiramdam. Ngayon ang objective or pakay nitong video ito mga utol is to remind yung mga sabihin na natin nagkaka-interest or gustong ibalik yung ex nila. Dahil instead na mag-focus nga po tayo dun sa sakit or magpanic or matakot tayo sa pagkawala niya or sa presence niya mga utol, kailangan mag-focus po muna tayo doon sa winning their trust. Kasi po mga utol, kung wala pong tiwala, hindi po babalik or hindi po manunumbalik yung feelings na yun mga utol. Kasi po kahit sabihin na natin mahal pa rin po niya tayo, itatago, iiwasan pa rin po niya yon, poprotektahan pa rin po niya of course yung kanyang self or emotions. Dahil nga po syempre ang breakup nakakadala yan eh. Walang taong may gusto niyan mga utol. Kaya nga po sabi ko, kailangan ng panahon, kailangan ma-rebuild mo muna yung tiwala na yun. Focus on cautious connection mga utol. Kailangan magkaroon muna kayo ng katiwa-tiwalang koneksyon. Kailangan mga utol maging palagay siya sa'yo. Kaya nga tinuturo natin yung G N R. Kaya nga mga utol, dapat hindi na po natin binabalik-balik yung naging problema. Kasi pag tayo po ay vulnerable, emotionally damaged, or apektado nga po sa breakup, gustong-gusto natin pag-usapan yun eh. Gustong-gusto natin ilabas yun mga utol. In fact, yung iba nga po patuloy pa rin po nakikipag-away, nakikipagbangayan sa mga ex nila. Kasi emotionally, yun yung nagiging release or satisfaction ng isang nasasaktan or apektado. Pero ang hindi natin alam mga utol, yun po ay nakakasira kung halimbawang meron kayong objective na ibalik ang ex mo. Kaya nga po tinuturo ko sa mga coaching session ko mga utol, be respectful, huwag tayo makipag-away. In winning their trust mga utol, hindi lang ito yung pagpapakita ng Positive or magaganda or kabutihan. Kailangan dito utol maramdaman din po niya na kayo nga po ay ready, preparado. Hindi yung kasi syempre masisense nila kung ito po ay pinipilit po natin. Kaya dapat maramdaman niya na kayo po ay handa na ma-encounter o sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Tandaan po natin, rebuilding reconnection. Yan ang dapat po nating i-focus dahil yan po ang magbabalik ng tiwala mga utol. Kung tutuusin, hindi naman po ito mahirap gawin. Dahil once upon a time mga utol, nagtiwala na siya sa atin eh. Ang kaso, ang pakiramdam niya kasi siguro sa ngayon mga utol, kayo nga po ay break, ay kaaway ka niya. May threat, may pressure, may problema. Kaya kung tutuusin, ito po muna ang dapat nating inaayos at ito po muna ang dapat nating tinututukan. Please, focus on mutual connection and mutual respect. Iwasan po natin mga utol yung pressure or tension. Alam ko init na init tayo dyan kasi nga po nasasaktan tayo. Gusto natin maapektuhan din yung ex natin. Gusto natin inaasikaso niya tayo, nasasaktan tayo, bakit tayo binabaliwala? Yun yung mga nararamdaman mo. Pero sabi ko nga po, pressure. Yan ang papatay dun sa pag-asa na kayo nga po ay magkaayos. Mutual respect, mutual connection, interaction. Yan ang dapat po natin tutukan. Kindly focus dun sa best version natin. Yung magagawa natin kung paano tayo mag-i-improve mga utol. Yung maipapakita natin sa kanya yung self-development and improvement natin. Pagka ito po kasi ang nangyari mga utol, ang daming benefits or advantage na pwedeng mangyari. Gagaang ang pakiramdam ng ex mo sa'yo. Mararamdaman niya na kayo nga po ay nagbago, hindi yung katulad ng dati. Tulad na sinabi ko, wala nang ex na babalik. Kung alam niyang ang babalikan niya ay ganun pa rin. Natural kahit sino mga utol ay aayaw dito. Yung personal growth na yun mga utol, huwag nating baliwalain yun. Dahil makakatulong yun mga utol actually to help you win your ex back. Alam natin na lahat ng mga ex bumabalik pagka nakakakita po ng self-development. Dahil yun po ang nararamdaman nila o dun nila nafe-feel mga utol na sila po ay na-outgrow. A sudden phenomenon na naglalagay sa ex mo para mag-doubt sa kanyang naging desisyon na makipaghiwalay sa atin. Kasi po kung patuloy na hahabulin mo, patuloy na magpapakita ka na kayo nga po ay talagang depressed, down or talo, binigyan mo lang po ng tulong or conclusion. Confirmation mga utol yung ex mo na iwanan ka na lang kasi nga po nakita niya na hindi mo kayang i-handle. Pero pagka naramdaman niya na kayo nga po ay biglang naging okay, naging successful at nag-improve, plus pinaparamdam mo nga po yung connection na yun mga utol emotionally by being positive, dun niya mararamdaman na pagkatiwalaan ka once again. Tandaan, iwasan mo mga utol na maiparamdam sa kanya na kayo nga po ay too pushy. Yung iba kasi dyan, dinideclare agad eh kung ano yung intention. Tandaan natin, ang goal mo ngayon is to win yung trust ng ex mo. Kaya kung halimbawa meron pa siya mga traumatic experience sa nakaraan mga utol, Huwag tayo masyadong pushy. Huwag tayo masyadong parang habol ng habol or available. Isa pa, iwasan din po natin mga utol, bringing back the past. Mahilig kasi tayo dun eh. Dahil tayo nga po ay apektado, gusto natin, teka muna, huwag kang lumayas yan, pag-usapan natin to. I-handle natin to. Ang iba nga po dyan mga utol, binabagsakan pa natin or ginagawan pa natin ng problema. Parang sa ganon, parehas tayong apektado. Mali po yun mga utol. Too pushy at bringing back the past ay dapat po nating iwasan. Lastly, doon po sa mga dapat nating iwasan mga utol, kung gusto mong ma-rebuild yung trust na yon, ay huwag mong iparamdam sa ex mo na hindi ka willing magbago. Kailangan kahit papano ito po ay totohanin natin. Iparamdam mo na subject or positibo ka dun sa pagbabago na yon. May determination ka at naniniwala ka na kung halimbawa magbabago ka or magbabago kayong both, magiging okay yung relationship nyo. Kahit sabihin na natin friendly lang muna ito or kahit nga po doon sa cautious connection, okay na po yun. So reminder mga utol, alisin natin yung mga negative na yon, iwasan natin at mag-focus po muna tayo in rebuilding the trust. Yung mga ibang eksena na inaasahan natin na sana tawagan ka niya, sana makipag-usap siya, sana maging excited and motivated siya once again na bumalik. Lahat po yun mga utol ay darating kung halimbawang ipaparamdam mo muna na kayo nga po ay katiwa-tiwala. Pag ito po ay nagsimula mga utol, plus the respect, mutual connection, sunod-sunod na po yung mga advantage or biyaya, outcome blessings na matatanggap mo. Lalong-lalo na nga po dun sa goal at kagustuhan mo na kayo nga po ay magkabalikan. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at siyempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.